What's up mga Lodi? Good morning, happy Sunday! Yan mga Lodi, ito ang aming morning Sunday. Busy kami. I-flex ko lang habang nagagawa tayo ng reels. Eh, marami na tayong ginagawa dito. Yan. Yan mga Lodi, sana busy rin kayo sa inyo. Mga aking Junakis, may project. Yan. Kaya tutulungan ng kanyang mama. Yan. Yan yung project. Ewan ko kung ano pangalan ng project na yan mga Lodi.
Egg roll.
Ano?
Egg roll.
Egg.
Roll.
Yolk?
Roll!
Yon, egg gold.
Roll!
Gold pala. Egg gold. Yon.
Roll!
Yan. Yan mga Lodi, ang aming Sunday. Siyempre yung mga Junakis ko, mga hindi pa naliligo, kaya mga naiyapang mirap sa camera. So, fix ko lang to.
Si Justin mo.
God bless mga Lodi.
Si Justin, pakita mo.
Thank you for ano nga pala, samantalay ko lang rin. Shoutout sa inyo lahat pala. At maraming maraming salamat. six point five, ongoing na tayo.
Sana all.
Pero pinagtataka ko, Lodi, six point five na tayo, pero ang hirap ng maka one K. Marang mas mabuti pa ng five hundred lang ako. Palagi ako nakaka one K.
O, Justin.
Pero ngayon, ano, six point five na, hirap na ako maka one K. Comment nyo nga dyan, Lodi, kung bakit.
Pangit din yung camera ko. Nakacharge pa ako.
Yan, so kami, so yun lang mga Lodi ha. Pero maraming maraming salamat sa inyo ha. Shoutout sa inyo. So, nakapagsimba na ba kayo ngayong linggo? So kami hindi pa, siguro hindi ko alam kung hirap pa nga ako mamayang hapon.
Ano mo kasi? Yung
So yun, tutorial muna silang dalawa. Yan mga Lodi oh. Yan, so baka mamaya, ah, wag na, hindi ko napapakita. Yan oh, ang aking esposa, napakaganda. Yan.
Ano?
Siyempre pag kukuha kayo ng partner, yung best friends of you, dapat gano'n.
Maasim.
Yun, oh. Diba? Ayan, yung si ate, wala rin siyang pasok.
Maasim.
Kaya, yun lang mga Lodi. Babu, happy Sunday. God bless. Thank you.
Gumagalaw-galaw pa si